Kung saan may masarap sa Quezon, pupuntahan natin yan! Ngayon nga ay naimbitahan naman tayo upang tikman ang mga lutong Quezon dahil nga may palengke tour at cooking contest dito ngayon. Makakasama din natin ang ating magandang governor na si Doktora Helen Tan. Halika't samahan nyo kaming kumain ng masasarap na pagkain dito. Kalutong Pilipino, Lakas ng kabataang makabago.
Si Diet nga pala, subscribe din kayo sa kanyang YouTube channel at saka sa kanyang Facebook page, Diet. Yan, search nyo. <laughs> Okay, so mag-i-interview po tayo ng isa pong participant. So, kayo po ay representative ng?
Ano, ng Tuguegarao.
<laughs> Quezon ba yun? Teka, Quezon. Anong lulutuin nyo ngayong araw na to?
Sisig! Special sisig!
Ang hirap na.
Yes!
Ang hirap naman ng putahe nyo. Sisig na gawa saan?
Pato.
Unti-unti na nga dumarating mga kalahok at dito nga ay nagsimula na kami ng palengke tour. Tignan natin kung gaano ka-fresh ang mga bilihin dito sa palengke ng Sariaya, Quezon. Napakaraming mamimili dahil magagandang klase ang mga tinda nila dito. Matapos namin pumunta sa karnihan ay pupunta naman tayo sa isdaan.
Okay, so guys, ngayon nagsisimula kami mag-ikot-ikot sa mga palengke kasama natin si Go.
Ating Gobernador, Dr. Helen Tan, narito na po.
Dito naman ngayon tayo sa may isdaan. So, tignan natin. Pa, ayan, pumapalago pa. Ayan, ayan. Oh, ayan, oh, naninipit pa. Fresh ng isda dito.
May mga sabon-sabon po kami. Ayan.
<laughs>
Vlogger po yan, Go. Ano, produkto ng
Vlogger po yan.
Vlogger. Bongka.
Dumako naman tayo ngayon sa mga gulayan. Kitang-kita nyo naman kung gaano ka-fresh ang tinda nila. Kagaya na lang nitong kamatis na to. Mas magiging masarap ang lutuin kapag kaganito ka-fresh ang mga tinda.
Kapatid ko po si Joya.
<laughs>
Is it true? Hindi ba joke?
Kasama nga rin pala natin ang vlogger na si Pichay TV. Dito sa palengke ng Sariaya, lahat halos ng maisip mo meron sila. Isa yan sa mga dahilan kung bakit masasarap ang lutuin nila. Kaya mamaya abangan nyo dahil masasarap ang lutuin ng mga kalahok natin.
Nakakatuwa din marinig yung mga stories, kwento ng mga tao. At the same time, <laughs> like updated sa ano ba, how much is the prices ng mga bilihin. Yung marinig natin yung conditions of our vendors, yun, and
Hi, ma'am. Guys, bali sila yung representative ng Catanauan, Quezon. So ano ang ating lulutuin for today's video?
So, typical pamanang Filipino dish po. Ang aming pong lulutuin ay adobo or adobong Tagalog.
Adobong Tagalog. Okay, so nandito naman tayo ngayon sa representative ng Mulanay, Quezon. And anong pangalan mo po?
Juven po.
Joven, hi Joven.
Okay, maganda magandang umaga po sa inyong lahat.
Ay, so anong lulutuin nyo ngayong araw na to?
Good morning!
For today po ay chicken sinantomas.
Chicken Sinantomas.
Lang.
Yung chicken sinantomas po ay Quezonian version ng kaldereta.
Oo, pinawisan, ano? So we're expecting that much from you dahil tayo po ay nagpalengke tour.
Ah, okay. So yun, aabangan nyo yun mamaya. Oh, ito pa, ito pa, isa pa.
Kulang yan! Ito pa! Kulang yan!
Itatagay.
Naay po, lasing na.
Ay.
Naay, lasing na.
<laughs> Niliig ko lang yan eh.
Sa'yo na yan, Mi!
Basic! Hey!
Again, magandang umaga po sa inyong lahat.
Okay, maraming maraming
So ito ang ating representative ng Lucena. Yan. Kaway-kaway muna tayo dyan. Yan.
Binigyan nga pala sila ng isang oras para mamalengke. Maya-maya simula ng lutuan.
So konting tanong lang, konting tanong lang. Bakit marami tayong talong na binili?
Gagawa po kami ng kulawo.
Kulawo. Ayan. Hintayin natin ang kulawo ng Dolores, Quezon. Okay.
Kaabang-abang talaga dahil ilan sa mga lulutuin nila ay ngayon ko lang matitikman. At talaga namang excited din ako dahil kapag ka sinabing Quezon ay talagang magaling magluto yan.
Sir, ano po ba ang i-expect ng tao na lulutuin ninyo ngayong araw na to?
Hindi rin po namin sure.
Hindi pa sure. <laughs> Surprise na lang, na surprise. Alright. <laughs> Okay guys, so sila yung mga naunang matapos mamalengke. So sila yung representative ng Tayabas. Pakilala po kayo.
I'm Yasmin Aba Auditores.
John Sherby Bumbani po.
So itatanong ko lang sa inyo, ano ba ang inyong putahe ngayong araw na ito?
Sinugno.
Sinugno.
Saucy rice po.
Ah, with Tausi rice. Ayun, medyo mahaba yung title nila. So basta yun. Hintayin na lang natin yung lulutuin ng Tayabas, Quezon. So good luck, good luck. So nandito naman tayo sa representative ng Agdangan, Quezon. So nakita ko dun sa inyong harapan is parang pinais na hipon ba? Tama?
Yes po.
So pakilala po muna kayo.
Hi, ako po si Julia Crishlaya Quezano from Agdangan, Quezon.
Yan, sa kayo po ma'am.
My name is Erica from Agdangan, Quezon.
Yan. So ano ba tingin niyo yung special dito sa ano na panlaban natin sa iba pang ano?
Siyempre, ang pinais na hipon namin, lalagyan namin ng with a twist, ika nga, lalagyan namin ito ng karne with queso.
Pang
So, inaasahan ng bawat isa, di ba?
yan.
Na ito ay malinamnam at saka, siyempre, <laughs> Agdanganin kami.
Yan. Masarap. Yan. <laughs> Agdanganin yan eh. Okay, so guys, nandito naman tayo ngayon sa representative ng Padre Burgos, Quezon. And pakilala po kayo?
Ako po si Dewey.
Dewey.
Joshua.
Dewey and Joshua. Kasama na si Dewey and Joshua. And ano ang gagawin natin? Anong lulutuin natin ngayong araw na to?
Pork sinantomas po.
Pork Sinantomas.
Para siyang kaldereta pero more on savory yung kanyang lasa. Mas cheesy at mas matamis dahil sa pineapple.
Ayan, yan. So, yan. Abangan natin yan mamaya. And good luck po sa inyong pagluluto.
At eto na nga, at nagsimula na ang cooking contest. Binigyan naman sila ng 2 oras upang makapagluto ng kanilang mga putahe. Makikita mo talaga ang skills ng ating mga manluluto. Chill na chill lang at hindi nila minamadali ang kanilang ginagawa. Ay iba talaga ang sarap kapag ka binigyan mo ng puso ang pagluluto. Mas lalong lumilinamnam ay talaga namang kaabang-abang. Proseso pa lang ng kanilang ginagawa, talagang matatakam ka na. Talagang pagka-Quezonian, hindi magpapatalo sa lutuan. Anong pagkain ang hinahanap-hanap mo dito sa Quezon? Comment mo na yan. Talagang competitive ang ating mga kalahok. Kitang-kita mo sa kanila na ini-enjoy talaga nila ang ginagawa nila. Sa mga oras na to ay nagsimula ng sumimoy ang mga mababangong pagkain. Yung amoy na nakakagutom. Yung amoy na rice ang hahanapin mo kasi may ulam na. Grabe ba? Ay sa pagkakabango, ah. Lalo na pag natikman, ano? Sakto sa tanghalian, matatapos ang mga luto nila. Sa mga oras na to ay natapos na ang isang oras at meron na lamang silang isang oras para i-prepare ang mga pagkain na lulutuin nila. Sobra-sobra na yung oras na yun upang matapos nila ang kanilang mga lutuin. Wala rin talagang sinasayang na oras ang ating mga kalahok. Yung iba dito ay halos matatapos na at plating na lang ang kanilang gagawin upang iharap sa ating mga hurado. Siyempre, titikman din natin isa-isa yan mamaya. After nila iharap sa mga hurado, tayo naman ang titikim. Papahuli baga si Jandel. Pag sa kainan ay talagang pupuntahan. Hinati natin sa two parts ang video na to. Sa part 2, i-announce ko sino ang nanalo. Sa part 2 din natin titikman ang mga pagkain niluto nila. Follow for more videos. Bago matapos, montage muna.